Mula sa magandang baybayin ng La Union hanggang sa makulay na tanawin ng Ilocos, ang Davies Color on Wheels ay naglalakbay upang magbigay ng bagong buhay sa bawat komunidad. Bilang simbolo ng malasakit at dedikasyon, nagsimula kami sa La Union at ngayon tumatahak kami sa kalsadang patungo sa mga bayan ng Ilocos. Sa bawat stop, nagdadala kami ng kulay, sigla at bagong pag-asa. Hindi lang kulay ang hatid namin, kundi pati ang kasiyahan at pagkakaisa. At sa bawat komunidad ng aming naaabot, muling sumisikat ang bagong umaga, puno ng kulay. Davies Color on Wheels, ang kulay ng bawat paglalakbay para sa mas maliwanag na bukas. At kinabukasan, dumako naman kami sa Bossing Paint Center one oh one.
Good morning, Bossing!
Pagpasok mo pa lang, ramdam mo na ang amoy ng bagong simula. Welcome sa Paint Center ni Bossing one oh one. Dito, kulay pa lang, panalo ka na. From wall to wood, exterior man o interior, andito lahat ng kailangan mo. Lalo na at gamit natin ang Davies Paint. Matibay, makintab at subok sa tagal. Kaya siguradong pulido at pangmatagalan ang bawat pinturang gawa ni Bossing. Kaya kung pintura ang hanap mo, huwag nang lumayo. Pumunta na sa Paint Center ni Bossing one oh one, kung saan ang bawat kulay may kwento ng tibay at galing. Davies Paint, kulay ng matatag na Pilipino.
Basta pintura, hanapin ang tatak Davies!
Mula sa makulay na Ilocos Sur, dumako naman ang Davies Color on Wheels sa Ilocos Norte. Dito nagbigay tayo ng seminar para sa mga empleyado ng Wilcon Depot upang mas mapalalim pa ang kanilang kaalaman sa mga produktong hatid ng Davies Paint Philippines. Layunin ng Davies Color on Wheels na babahagi ng tamang kaalaman tungkol sa kalidad at tamang paggamit ng mga pintura para sa mas matibay at makulay na mga proyekto. Bukod dito, nagbigay rin tayo ng kasiyahan sa mga end users ng Davies Paint. At kinabukasan, nagbigay naman kami ng regalo sa Tiga Mayo Construction Supply na matatagpuan pa rin dito sa Ilocos Norte bilang pasasalamat sa kanilang patuloy na pagtitiwala at suporta sa Davies Paint Philippines.
Hello, Davies Philippines. Thank you for having us here in your event. And we are located here at Barangay Sawit, Burgos, Ilocos Norte. Come and visit us and feature more Davies Paints here in our store. Basta pintura, hanapin ang tatak Davies.
At bago kami dumako sa iba pang mga channel partners ng Davies Paint Philippines, dinaanan muna namin ang ilan sa mga tanyag na tourist spot dito sa Ilocos. Unang-una sa aming listahan, ang Cape Bojeador Lighthouse, isa sa pinakamatandang parola sa bansa na patuloy pa ring nagliliwanag bilang gabay sa mga manlalayag.
Sunod naming binisita ang Malacañang of the North, tahanan ng kasaysayan at tanawing talaga namang kahanga-hanga. Hindi rin pwedeng palampasin ang Bangui Windmill, simbolo ng makabagong teknolohiya at lakas ng hangin ng Ilocos. At syempre, ang Paoay Church, isang UNESCO World Heritage Site na patunay sa yaman ng kultura at pananampalataya ng mga Ilocano. Isang mabilis pero makulay na pagbisita bago muling tumulak ang Davies Color on Wheels patungo sa susunod na destinasyon. Tara, tuloy natin ang paglalakbay, dala ang kulay at inspirasyon sa bawat lugar.
Basta pintura, hanapin ang tatak Davies!
At sa pang-apat na araw namin dito sa Norte, binisita namin ang grand opening ng Wilcon Depot Bacnotan, La Union. Kasama ng Davies Paint Philippines, ipinagdiwang natin ang pagbubukas ng bagong branch na maghahatid ng kalidad na construction at home improvement products dito sa La Union. Tunay na makulay ang selebrasyon, puno ng saya, kwentuhan at pagpapakilala ng mga produktong nagbibigay buhay at kulay sa bawat tahanan. Isang malaking karangalan para sa Davies Color on Wheels na maging bahagi ng makasaysayang pagbubukas na ito. Salamat Wilcon Depot Bacnotan, La Union at congratulations sa inyong grand opening. Tuloy-tuloy ang aming biyahe, dala ang kulay at inspirasyon sa bawat sulok ng Pilipinas. Maraming maraming salamat sa pagsama sa aming makulay na paglalakbay dito sa Norte, kasama ang Davies Color on Wheels. Sa bawat lugar na aming pinupuntahan, sa bawat ngiti at kulay na ibinahagi, iisa lang ang aming layunin: ang magdala ng inspirasyon, kulay at saya sa bawat Pilipino. Salamat sa mainit na pagtanggap ng aming mga kaibigan sa Ilocos, La Union at sa lahat ng sumuporta sa aming road trip. Hindi magiging makulay ang biyahe kung wala kayo. Hanggang sa susunod na paglalakbay, mga ka-Color on Wheels, patuloy tayong magkukulay sa bawat kanto ng Pilipinas.